Daming nasabi yan.
<laughs> Yan guys. Kami ngayon sa ilog.
Wala pare, magandang mag-alimango, ano?
Oo, maganda rito. Nga, may poso pa nga dito, bukal.
Ay, ano ako, no?
Ano, may poso pa rito, bukal.
Okay. Ito mo. Sasahan pero may poso. Ng Pinoy.
Lulupet, ano. Ay, nadurog, oh.
At tinatawag na tayo ng...
Oh, yung magandang cover. Yung magandang ano. Magandang pang cover, no? Ano kaya? Okay na yung ano.
Ha?
Tama yung nangyari sa ilog dito, di ba?
Ah, may basketballan pala dito?
Hindi ang basketballan.
Ano yan?
Ano yan? Tarpaulin na yung nung una.
Ah, akala ko basketballan.
Nung inano yung lote dito.
So, ayan na, malapit na tayo sa ilog. Nakikita ko na, nababanaw na.
Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na.
Na gusto ko na maligo.
Ah, nakakabit na yata yung ano. Tatry natin kung nakakabit na yung pugon. I-vlog natin yung lutuan ng lambanog.
Shower out.
Ay, hindi pa rin naiikabit. Maya lang at titingnan ko lang dito. Ay, hindi pa rin naiikabit.
Oh, nandito na tayo ngayon sa ilog. Papakita ko sa inyo. Pumunta yung Let's go!
Meron pa doon. Meron pa tayo puntahan doon sa kabilang ilog pa yun. Ah, luma, lumalim.
Ay, mahal eh.
Umano. Pag ganun kasi ano. Batuhan niyang pinakambaba niyan. Kaso lumalim gawa ng bumagyo. Masarap sana kayo maglangoy ano. Dito, tambay-tambay lang dito. Ah, kasama natin si Kelly Vlog.
Ah, ito pala yung nagawa dun sa kanya sinabi.
Dar, eh, Cedric, ikutin mo ako iikot
Ah, yung lasang daday.
Doon nyo kaya sa kabila. Sarap sana maglangoy. Ah, kasama natin ang ibang mga vlogger ng Mauban. Oh.
Geng Geng!
<laughs>
Hindi kami nakuha ng balay. Pero po, naghahanap.